Good Sunday everyone. Uh, ngayong umaga guys ay magbabike muna tayo, papawis, papunta muna kami Antipolo. Nagayaan kami ng mga kapitbahay kaya aga muna tayo nagising. Uh, dapat five A M yung usapan namin, kaso lang six na kami nakakaalis dahil nga napasarap ng tulog. Yan guys, yan. Ngayon mag uh, kuha na kami, uh, mag uh, padyak-padyak na kami yan guys. Yan yung kasama ko sa unahan, ang kapitbahay ko yan. Guys, samahan nyo ko guys, mag uh, papawis tayo, exercise sa uh, papuntang Antipolo. Yan guys, uh, masarap kasi pa uh, ng Antipolo dahil maahon, uh, mapabanat-banat yung ating mga natutulog na mga ugat. Yan, mabanat natin yung mga mga baradong ugat. Yan guys, yan. Oh, medyo madilim-dilim pa kasi six A M pa lang ito guys. Yan. Uh, Yan, bali tatlo kami, may dadaanan pa kami na isang kasama namin. Kaya tatlo kami magkasama-sama paahon ng Antipolo guys. Yan. Yan, dito na tayo sa highway, uh, bago malapit na tayo paahon ng Antipolo guys. Yan. Yan. Uh, sa mga mahilig magbabike, uh, ride safe lang. Uh, lagi lang tayong tandaan na nasa tamang way tayo para iwas aksidente guys. Yan guys, nagsisimula na kami. Uh, ito ay bungad na ng paahon ng Antipolo. Uh, puro ahon na yung ating tatahakin hanggang simbahan guys. Uh, bali dadaan muna tayo sa simbahan dahil pagkakataon na natin ito ng araw ng linggo, uh, walang pasok. Kaya dahil dito naman tayo sa Antipolo, kaya uh, dito na tayo sa simbahan guys. So, bali may puntahan kami after ng uh, simbahan guys dahil may uh, pupuntahan kami na importante lang ba, kaya guys yan. Kaya ngayon nga uh, nakapangalawang ahon na kami, pahinga muna guys dahil nga nakakapagod din. Uh, yan. Dahil kung kailan naman tayo nakapagbabike ng medyo malayo at saka mataas na na daan, kaya nakakahingal din, kaya uh, kailangan tamang pahinga din guys. Yan. <clears throat> Guys, parang padyak pugi na kami, uh, padyak uh, kariton lang kami guys dahil nga uh, paahon, uh, hirap naman na uh, paspasan dahil nga nakakapagod din. Yan. Kaya ito lang padyak namin dahil katulad ito ng kuano, hindi kinaya, uh, nagtulak siya. Kaya puro ahon naman talaga nito guys, mahabang ahon niya. Paakyat ng Antipolo, hindi ka lang batak sa pagbabike, uh, mala, sigurado uh, hindi mo kayanin diretsuhan. Uh, meron din batak, katulad niyan, yung batak sa pagbabike, bata pa, uh, ginawang patag din ng ahon. Yan guys, yan. Yan, marami dito mga batang mga batak sa pagbabike na ginawang patag ang pag-ahon ng akyat ng Antipolo. Uh, yan guys. Uh, mga tayo, uh, tamang padyak lang tayo, tamang exercise lang. Yan, para pampatanggal lang ng uh, uh, mga toxic sa ating katawan, lalabas ng ating ilalabas ng ating pawis guys. Yan. Yan guys. Um, tayo ay papalapit na palapit na parating ng simbahan. Uh, bali shortcut shortcut lang video natin guys dahil nga uh, sobrang haba naman pagka idugtong-dugtong natin lahat, kaya uh, nikat-nikat lang natin. Uh, guys, yan. Yan. Hmm. Kaya medyo tamang hingal din guys. Dahil nga, yan, oh, katulad yan, no, na dumadaan ng mga bata o mga batak niyan yung sa pagbabike, ginawang patag yung Antipolo. Tapos kami, eh, medyo hirap-hirap na pag-ahon guys. Dahil nga kung kailan lang kami makapag-ahon. Ngayon guys, nakarating na natin ang simbahan. Ito na tayo sa harap ng simbahan ngayon. Kaya stay muna tayo ng saglit. Dahil tama-tama, nagmimisa, uh, nagsisimba muna tayo. Yan, kami magkasama-sama is uh, tatlo. Yan. Uh, kaya stay muna kami bago pupunta ulit sa uh, sunod namin na pupuntahan guys. Okay guys, thank you and good luck.